Kylor Kelly balik Lakers na, papalitan si Alex Len sa final roster ng Lakers at Charles Barkley sinabing fake injury daw ang injury ni Lebron James. Pero bago yan, may bagong balita patungkol sa injury ni Lebron James matapos ang laban kanina kontra Boston Celtics. Ayon kay Dave McMenamin ng E S P N, masyado pang maaga upang matukoy kung gaano katagal mawawala si Lebron dahil sa kanyang left groin injury. Gayunpaman, isang source ang nagsabi na baka mawala siya ng ilang linggo at hindi lang ilang araw, isang bagay na ikinabahala ng maraming fans. Dahil dito, mabilis na kumalat ang balitang ito sa social media. Marami ang nag-react at lumabas ang mga haka-haka na out daw si Lebron ng ilang linggo para sa Los Angeles Lakers. Ngunit sa post-game interview, iba ang naging pahayag ni Lebron mismo. Nang tanungin siya tungkol sa kanyang injury, sinabi niyang not much concern at day-to-day lang siya. Ibig sabihin, hindi pa sigurado kung talagang mawawala siya ng matagal taliwas sa unang balita ni McMenamin. Dahil dito, natuwa ang maraming Lakers fans. Alam naman natin na iba ang laro ng Lakers kapag nasa loob ng court si Lebron James. Samantala, nagbigay rin ng komento ang N B A analyst at kilalang number one na kritiko ni Lebron na si Charles Barkley. Ayon kay Barkley, pinatunayan daw ng Lakers sa kanilang laro kontra Celtics na hindi sila isang championship contender, lalo na at tinambakan sila ng mahigit twenty points sa third quarter. Dagdag pa niya, ang injury ni Lebron ay maaaring isang alibay lang para makatakas sa laro na para bang isang fake injury lang daw ito. Dahil sa pahayag na ito, maraming Lakers at Lebron fans ang hindi pinalampas ang sinabi ni Barkley. Ayon sa iba, nagpapaka-hater lang ito at inggit kay Lebron dahil sa tagumpay na kanyang nakamit sa N B A. Samantala, sa kabila ng mga pangamba tungkol sa sitwasyon ng sentro ng Los Angeles Lakers, malaking tulong sina Jaxson Hayes at Trey Jemison sa patuloy na pag-angat ng koponan sa Western Conference. Sa kabila ng pagkawala ni Anthony Davis na ngayon ay nasa Dallas Mavericks, nananatiling matatag ang depensa ng Lakers. Gayunpaman, hindi masama kung magkakaroon pa sila ng dagdag na lalim sa posisyon ng big man. Dahil dito, muling bumalik si Kylor Kelly sa Lakers organization. Matapos siyang kunin ng Dallas Mavericks sa isang two-way contract noong Enero, nagbalik siya sa South Bay Lakers, ayon sa opisyal na anunsyo ng koponan. Nagkaroon si Kelly ng pagkakataong maranasan ng N B A matapos maapektuhan ng sunod-sunod na injury ang frontcourt ng Dallas. Sa walong laro, nagtala siya ng three point zero points at two point six rebounds. Ngayon na muli siyang bahagi ng South Bay Lakers, may tsansa siyang makakuha ng playing time sa Lakers bago matapos ang twenty twenty-four to two thousand twenty-five season. Lalo na at may iniindang injury si Jaxson Hayes, maaaring dumating ang pagkakataong paglaruin siya ng Los Angeles Lakers sa mga susunod na laban. Magaling nga itong rim protector si Kelly na nag-a-average ng one point seven blocks per game. Noong two thousand twenty-four, kinilala si Kelly bilang pinakamahusay sa shot blocking sa G League at naging bahagi ng all-defensive team. At maasahan din sa mga lob passes, may average din itong nine point two points, five point eight rebound at one point eight assists per game sa South Bay Lakers. Ayon din sa isang analyst, kung mabigyan ito ng pagkakataon makapaglaro sa Lakers at maganda ang maipakita nitong performance, posibleng ipalit siya kay Alex Len sa final roster ng Lakers pagdating ng playoffs.